Kabanata thirty. Ang mahalagang mensahe ni Agur na anak ni Hake na sinabi niya kay Itiel, kina Itiel at Ukal. Mas ignorante ako kaysa kanino man, at wala sa akin ang unawang taglay dapat ng isang tao. Wala akong karunungan, at wala sa akin ang kaalaman ng kabanal-banalan. Sino ang umakyat sa langit at bumaba? Sino ang nagtipon ng hangin sa mga palad niya? Sino ang nagbalot ng tubig sa damit niya? Sino ang nagtakda ng lahat ng hangganan ng lupa? Ano ang pangalan niya at ng anak niya kung alam mo? Ang bawat pananalita ng Diyos ay dalisay. Siya ay kalasag sa mga nanganganlong sa Kanya. Huwag kang magdagdag sa mga salita niya para hindi ka niya sawayin at mapatunayang sinungaling. Dalawang bagay ang hinihiling ko sa iyo. Huwag mong ipagkait sa akin ang mga iyon bago ako mamatay. Ilayo mo sa akin ang mga bagay na di totoo at mga kasinungalingan. Huwag mo akong gawing mahirap o mayaman. Hayaan mo lang akong ubusin ang pagkain para sa akin para hindi ako mabusog at ikaila ka at sabihin, sino si Jehova? Huwag mo rin akong hayaang maghirap at magnakaw at malapastangan ng pangalan ng aking Diyos. Huwag mong siraang puri ang isang lingkod sa Panginoon niya para hindi ka niya sumpain at mapatutunayang mali ka. May henerasyong sumusumpa sa kanilang ama at hindi nagpaparangal sa kanilang ina. May henerasyong malinis ang tingin sa sarili pero hindi pa nalilinis mula sa kanilang karumihan. May henerasyong napakamapagmataas ng mga mata at napakayabang kung tumingin. May henerasyong parang espada ang mga ngipin at parang mga kutsilyong pangkatay ang mga panga. Nilalamon nila ang mahihirap sa lupa at ang mga dukha sa sangkatauhan.